Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Bata, oh.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Bilis. Ang bilis nila. Nakasakay kasi.
Oo. Ayan, oh. Ganda ng bata.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at
Uy! <laughs> Ang ganda yun, ang ganda oh. <laughs> Hala. <laughs> Ang ganda. To, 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 to. Ang bilis naman kasi.
Hindi ko nakatingin dito eh.
<laughs>
Doon lagi nakalingon.
Nagpakaano sila eh. Ay, ito nakaano lang siya, naka-bike.
Naka-trike bike, oo nga.
Mm. Ayun. <laughs> Ayan oh.
Ayan, oh.
Ganda niya. Oh my God. Oh my God. Nakatingin.
Kita, natakpan.
Yes, wala ba yung aking <laughs> video? Hindi. Kagandahan ay. <laughs> Nagagandahan sila ay.
Lalakad lang pala eh.
Wow.
Yun yata yung Reyna, oh.
Ito naman oh, naka ano talaga. Ang haba ng gown niya eh. Ay, ito, bongga.
Ito pa, oh.
<laughs> Bongga.
Daming nagbuhat, no? Mabigat yan eh.
Oo. <laughs> Bongga. Ayun, hala, pakaganda.
Oh, yun nga yung huling umano.
Ayun oh. Bongga.
Yan yung kilala, ay, kilala ni inaano siguro.
Ayan oh.
O, di ba? Parang yung nag-ano sa bata.
Na, inubos na tayo ng lamok dito.
Napakalupit!
<laughs>
M M A Pares po! Available every day! M M A Pares, available every day!
Sagala. Ayun, ang Reyna. Ng Sagala. Reyna ng Sagala. Ayan siya. Aha. Pinapaypayan pa. Wala na. Tapos na.
Bakla ba yun?
Bakla ba yun?
Yung huli? Saan doon?
Wala na.
Ay, yung pangalawa.
Thank you for watching. Ayan, mga tao na yun doon nanonood. Mga nanonood. Ayan.